So guys, ito yung mga sapatos namin na pinaglumaan sa mga bata tsaka sa amin. At ayan, papadala namin ito sa Pilipinas kasi hindi na masuot. Ayan. Pinaglumaan po namin to, guys. Pero ayos pa yan, guys, oh. Ayan. Papadala namin sa Pilipinas. Ayan, ayos pa to, guys, oh. Hindi pa yan masyadong sa mga anak namin to, guys. Yan. Madali lang kasi silang lumaki yung mga paa nila, guys. Bawat ilang buwan lang. Ayan, oh. Ito pa. Ayan. Halos. Ito. Magaganda pa to, guys, oh. Padala namin yan sa Pilipinas. Ayan, para magamit pa to. Yan. Ito yung mga gamit sapatos nila, guys. Maliliit na sa kanila. Ito mga, yan, ito yung pambabae. Yung iba dito, guys, hindi na nalinisan. Pero okay pa man. Ayos lang yan. Konting linis na yun. Ayos na yan to. Yan. So guys, meron pa siya isang plastic. Yan. Guys, mga Crocs. Yan. Maliliit ito sa mga bata. <clears throat> So, mga sapatos. Yan, ayos pa to. Ito pa.
Yan, puro sapatos lang lahat.